Nung bibindisyonan na namin, kaya pala walang tumitingin sa kabaong, yung patay may hawak na karatula. Nakalagay, ako ngayon, ikaw bukas. Kaya nga yung mga lolo't lola ko no, pag may patay kami, maraming mga pamahiin. Siguro ginagawa pa rin ninyo yan. No, kasi nakakatakot yung mga babala nila eh. Bawal daw maglibing ng Lunes. Pag naglibing kayo ng Lunes, walang magbibindisyon, day off ng pare. Ano? Hindi, sa totoo, pag naglibing daw kayo ng Lunes, may mamamatay uli sa pamilya nyo. Eh kung tatlo lang kayong magkakapatid, Miyerkules pa lang, ubos na lahi nyo. Ang bilis niyong mabubura sa daigdig. Di ba? Sabi pa ng lolo't lola ko, pag may patay daw sa pamilya, bawal maghatid ng mga bisitang naglamay. Masama yan, may mamamatay uli.
Oh,
Kaya sinusunod eh, ang babala laging may mamamatay. Eh sino ba gustong mamatay na sunod-sunod? Ang gastos nun. Kayo naman, kapag kayo'y naglamay, bawal kayong mag-uwi ng mga pagkain nakahain sa burulan. Yung iba pag kinagkakan mo, puno ng boy bawang yung bulsa. May mga butong pakwan. Yung may dalang backpack, merong cup noodles. Siguradong may mamamatay, malamang mapapatay kayo. Eh namatay na yung mga tao, kinukupit nyo pa yung chichirya. Ang pinakamasagwang turo, pag may patay daw, yung kamag-anak, bawal maligo. Pag naniwala naman kayo dyan, mamamatay naman ang mga naglalamay sa baho ng pamilya niyo. Tinatanong ako, totoo ba padre mga pamahiin ng matatanda? Hindi ho yan totoo. Pero mabuti na din yung sigurado. No? Eh, paano kung mamatayan kayo uli? Ikaw ang sisisihin. Kasi naligo ka. Hindi yan tinuturo ng mga matatanda dahil takot silang mamatay. Ako, hindi ako takot mamatay. Pero hindi din ako nagmamadali. Eh, marami pa namang cameraman dito, no? Pwede na silang mauna. Tsaka ang prinsipyo ko sa buhay ko, ladies first, no? Gentleman kasi ko. Kaya kayong mga lalaki, pag sinabihan kayo ng misis nyo, mamatay ka na, sabihin mo, ladies first, na. Ganun lang kasimple yan. Di ba? Father, I am ready. Pakiulit. Huwag masyadong malakas. Baka madinig kayo. Bigla kayong hugutin dito. Pakibulong na lang. One, two, three.